Nailagay na natin siya sa kulungan. Pero yung isang African lovebird natin na lalaki, ayaw pang lumabas. Ayan, sumisilip-silip pa siya. Nahihiya siya dun sa African lovebird na babae. Ayaw niya lumabas. Ayan mga ka-vlogger. Oh. Nadidinig niya na may bago siyang kasama sa loob ng kulungan. Kaya nahihiya siya. Ayun yung African lovebird natin na lalaki nasa loob. Pero itong nasa labas, ito yung binili natin sa San Carlos, Pangasinan na African lovebird na babae. 500 pesos ang bili ko dyan mga ka-vlogger. Pero sulit na din mga ka-vlogger kasi napakaganda niya. Oh. Napakaganda ng African lovebird na ito. Napakakinis. Tignan niyo naman yung mata. Talagang napakaganda niya. Tignan mo naman mga ka-vlogger yung African lovebird natin lalaki. Ayaw pang lumabas. Nahihiya siya. Nahihiya siya doon sa babaeng African lovebird. Oh. Yan, nagtago na mga ka-vlogger. Naninibago yung African lovebird natin na babae kasi sanay siya sa maraming mga kasama. Ayun, oh, nagpakita na naman yung African lovebird natin mga ka-vlogger. Talagang nahihiya siya. Yan mga ka-vlogger. Yan. Pero pamaya-maya siguro, lalabas din yung African lovebird natin lalaki. Kumbaga, masasanay na din siya na meron na siyang kasama. Matagal niya nang gustong magkaroon ng kasama dito sa kulungan na to. Kaso hindi lang tayo makapunta sa bentahan ng mga ibon. Kaya natagalan. Pero ngayon, nakabili na ako ng African lovebird na babae. Kaya alam ko na magiging masaya yung isang African lovebird natin na lalaki. Kaso nahihiya lang siya mga ka-vlogger. Ayaw pa niyang lumabas. Pero yung African lovebird na babae, masayang masaya mga ka-vlogger. Ayan, oh. Ikot ng ikot, naninibago sa kulungan. Kasi sanay siya sa maraming mga kasama. Babalikan natin siya mga ka-vlogger kung magkakasundo na silang dalawa at lalabas na yung African lovebird na lalaki mga ka-vlogger. Mga ka-vlogger, hanggang ngayon hindi pa rin lumalabas yung lovebird natin lalaki. Isang araw na nakalipas, nahihiya pa din siya dun sa lovebird natin babae. Diyan natulog yung lovebird natin babae sa taas. Yung lovebird naman nating lalaki dyan sa loob. Ayaw lumabas mga ka-vlogger. Tignan mo naman yung lovebird nating lalaki. Hiyang-hiya dun sa lovebird na babae. Hindi natin alam mga ka-vlogger kung ilang araw lilipas bago sila magpares.
Yan mga ka-vlogger, oh. Hanggang ngayon, hindi pa rin lumalabas. Nahihiya yung lalaki nating lovebird. Tignan nyo naman mga ka-vlogger, yung mata, yung tuka ng lovebird natin lalaki, barakong barako. Tignan mo naman mga ka-vlogger. Tignan nyo naman din mga ka-vlogger, yung lovebird natin babae. Napakaganda mga ka-vlogger, oh. Kaso, napahiya yata tayo sa lovebird natin lalaki. Hanggang ngayon ayaw pa rin lumabas. Hindi pa rin sila nagpapares mga ka-vlogger. Hindi natin alam kung mga ilang araw pa lilipas para magpares silang dalawa. I-update ko na lang kayo mga ka-vlogger sa susunod kong vlog. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you.